For today's video, ang isi-share ko sa inyo ay tungkol sa PNP SOSIA Logo. Hello mga idol at followers, ito na naman ang inyong kaibigan, si Citizen Watch, na nagsasabi na, sana panoorin niyo ang videong ito hanggang sa dulo dahil for today's video ang isi-share ko po sa inyo ay tungkol sa Supervisory Office for Security and Investigation Agencies. SOSIA Logo na nasa uniforme ng gwardiya ay kumakatawan sa opisina o foundation ng ahensya. Napapaloob po dito ang estruktura, kasaysayan, kung paano nabuo ang SOSIA, kasama ang mga panuntunan o batas na ipinatupad nito sa security industry. Mga simbolo o sagisag ng SOSIA Logo. Una, Araw, ito ay nagsisilbing beacon, ilaw, o gabay ng industriya, taga-gabay tungo sa tagumpay ng security industry sa kanyang mission, vision o objective. Ang gabay o ilaw ay kumakatawan implementing rules and regulations, batas o kautusan na ipinatupad ng SOSIA. Ikalawang simbolo ng SOSIA Logo ay Shield o Panangga. Ito ay nagpapakita ng protective character ng industriya. Ang proteksyon na ibinibigay ng security sector ay hindi lang para sa komunidad o kliyente kundi para sa lahat. Sa ilalim nito ay salitang "Steadfast." Ito ay sumisimbolo ng gwardyang matapang at matatag sa pagganap ng kanyang tungkulin na hindi matitinag sa anumang pagsubok habang ginagampanan ang kanyang responsibilidad bilang tagapagpanatili ng kaayusan at katahimikan sa lipunan. Ikatlong sagisag ay ang tatlong bituin, ito ay sumisimbolo ng tatlong malalaking isla ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ay tumutukoy sa teritoryo kung saan ang isang agency ay maaaring lamang mag-deploy ng gwardiya. Hindi po tayo maaaring lumagpas sa area na hindi sakop ng Pilipinas dahil ang batas RA 11917 is territorial in nature. Ikaapat, sagisag ng SOSIA Logo ay dahon ng laurel. Ito ay kumakatawan sa kapayapaan o kaayusan dahil sa epektibong pagpapatupad ng gwardiya ng alituntunin at panuntunan. Ang mga bidyong pinupost at sinishare po dito ay base sa pananaliksik, experience, personal na kaalaman ng admin, at kung ano ang sinasabi ng batas o kautusan na base sa katotohanan. Ang tanging layunin lamang ng post na ito is for educational and information dissemination only. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking page o channel, huwag po kalimutang mag-like, follow, share, subscribe and click the notification bell para po kayo ay updated at manotify kapag ako ay mag-upload ng bagong video. Ito ang inyong lingkod si Citizen Watch na nagsasabi, maraming salamat po.